Welcome to Mobile Bang Bang! Time check brought to you by Kenshin Gamer. Pag nagpakito ka, pancake lang ang katapat niyan. Unsa pa man di ay. Unang agawan dito sa turtle mga doy. Kaso naglag talaga ako dito. Tingnan nyo mga doy, anong nangyari sa akin dito. Parang na-stuck up na di ko maintindihan, pero nakakuha pa man po di ay ko. Uy hala, ba't ang lalim na itong mga kalaban namin? Hindi ba kayo madlock na malunod mga doy? Abi sige, subukan natin yung sinasabi nyo. Pag lumalim yung mga kalaban nyo mga doy, tulungan nyo yan para hindi sila mahirapang umuwi. O, tulad ng ginawa ko. Ano bang nangyari sa'yo, Bill? Para kang tanod na gumagala lang in town dito sa mapa. Imbis na ikaw manghuli, ikaw patuloy na huli. Na, sana. Kaso yung Ruby parang lumagot sa akin kasi nag-flicker pa. Tapos yung first kill ko, hindi rin taon tumama. Andito na naman yung tanod, kaya alam pinatalbog in taon niya ako rito. Kala ko nga mabigyan ko siya dito, kaso matalino rin. Agoy doy, mukhang alanganin na ako dito, kaya ginaya ko rin yung katalinuhan ng tanod na yun. Bumakyard in taon ako. Eh pumunta ka rito na nakapwesto na in taon ako. Na sana, nakadali pa inuon ako. Turtle na sana kami dito, kaya lang yung kabayo na baka na to pumunta pa sa kabilang side, doon pa sa kalaban mismo. Kaya nabigyan in taon siya. Tapos akala ko okay pa ang lahat, natalbugan pa in taon ako sa tanod na yun. Kalaki ng sipyat ko doon mga doy. Dito lumuoy talaga ako sa core ng kalaban namin mga doy. Tingnan nyo, dinikit ko talaga yung taon siya sa bato. Tapos yung Ruby sumukol pa talaga, nag-flicker pa nga yung taon siya ka. Grabe ang pangutok mo doy. Tapos yung gautot tumalon din kahit wala na yung taon siyang kasama. Ah, bakit naman in taon kayo gumaganyan? Bakit doy, humubog ka na ba sa utot mo in tawon? Mamigay ka rin naman kasi, wag mo sarilinin, grabe ka naman. Bakit kaya yung tanod na yung hinahabol ngayon? Siguro nagpanggap lang to. Hindi talaga to tanod, tambay lang to eh. Kaya pinauwi ko muna siya, masakit in taon kasi sa mata. Mas pinili ko talaga yung core nila dito kasi mahumukon lang yan in taon mga doy. Siguro ito si Gautot yung barangay Tagay kasi lagi lang in taon siyang nahuhuli pag merong bakbakan. Ay naunsa naman in taon ka doy. Bakit ka naman in taon gumaganyan? Sus Mariosep in taon yung iritil dito mga doy. Kunting kusot ko na lang, banlaw, sampay na in taon diretso. Tapos yung core nila dito, hindi ko na kinusot, sinampay ko na diretso mga doy. Kaso dito, puro cancel in taon yung nangyari sa mga skill ko. Ay naunsa naman in taon eh. Sorry na po akin. Dito, kami pa in taon yung hinahabol nila. Kaya naisip ko parang baliktad yata, kaya binalikan ko. Kaya yung may gusto nito, hindi ako. Oh, bakit kayo dumalagan? Dito lang tayo, ihatid ko lang kayo, huwag kayo mag-alala mga doy. Dito, maniac naman talaga to, pero bakit kaya hindi siya umabot mga doy? Tingnan nyo, kasi makuha ko pa tong bell na to rito eh.
Niretry ko nga siya para mas slow. Kaso hindi. Nag-killing spree lang in tawon siya. Nadaya mo na naman ako, Moonton, ha. Ikaw talaga, Moonton. Maibahin ka talaga. Kaya dito, nag-double ulit ako mga doy. Naka times two man siguro yung bilang ni Moonton doon. Kaya hindi ko nakuha yung maniac na yun mga doy. Maraming salamat sa inyong oras at tinapos nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulatin tao na sabihan pa kita.
Victory!